Welcome back na naman sa channel ko. Ngayon, may ibabahagi na naman ako na panibagong video. At kung bago lamang napadaan, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na ang partner mo ay hinding-hindi titigil sa kakaisip sa'yo, malayo o malapit man kayong dalawa? Lalong-lalo na ngayon na may tampuhan kayo sa isa't isa at hindi ikaw ang first priority niya. Kaya gusto mo ba na ikaw lamang ang pakakaisipin niya nang sa ganon, ikaw ay palagi niyang maalala at palagi niyang kukontakin kahit sa cellphone man lang, lalong-lalo na kung malayo kayong dalawa sa isa't isa. Kaya gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon nang siya ay hinding-hindi makakatigil sa kakaisip sa'yo. Kaya gawin ito sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Pwede ito gawin bago ka matulog o di kaya pagkagising mo sa umaga, as long as naniniwala ka sa mga ganitong pamamaraan. At gawin ito sa mabuti at huwag abusuhin. At gawin itong ritual na ikaw lamang mag-isa at dapat wala talagang makakaalam. Una, kunin mo lamang ang cellphone mo at hanapin mo ang larawan niya dyan sa cellphone mo. Pakatitigan mo lamang ito ng maigi. Mag-focus at mag-concentrate ka. Pakaisipin mo siya. I-touch mo lamang ang larawan niya dyan sa cellphone mo at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido niya. Ikaw ay hinding-hindi titigil sa kakaisip sa akin, malayo o malapit man tayong dalawa. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. Pwede mo rin dagdagan pa ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. Basta i-touch mo lamang ang larawan niya habang binubulong mo ang spell. Pwede ka rin gumamit ng actual photo niya kung meron kayo. At gawin itong ritual isang beses sa isang araw sa kahit na anong oras na gusto mo. At gawin ito hanggang kailan mo gusto. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.